Pagpapalawak sa operasyon ng motorcycle taxis, pinag-aaralan na ng Administrasyong Marcos. Pinag-aaralan na ng pamahalaan ang posibleng pagpapalawak sa operasyon ng motorcycle taxis at iba pang katulad na serbisyo sa labas ng Metro Manila. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ginanap na Bagong Pilipinas Town Hall Meeting. Ano nga ba ang posibleng maging epekto ng pagpapalawak ng motorcycle services? Alamin natin yan. Ayon kay Pangulong Marcos, tinatayang merong 15 million motorcycle riders sa Pilipinas. Kinikilala niya ang benepisyong ito at kahalagahan ng mga serbisyong ito. Dahil dito, pinag-aaralan na ng pamahalaan kung saang high traffic areas maaaring palawakin pa ang motorcycle services, katulad ng transportation, delivery at messenger. Sa kasalukuyan, wala pang batas para sa legalisasyon ng motorcycle taxi bilang alternatibong transportasyon. Ngunit, nagsasagawa na ng pilot studies ang pamahalaan upang maging batayan ito. Para naman kay Pangulong Marcos, dapat maging holistic o komprehensibo ang sistema rito sa pagpapalawak ng serbisyo ng mga motorsiklo, partikular na pagdating sa transportasyon, inaasahan itong makatutulong sa pagbilis ng daloy ng trapiko. Ikaw, sang-ayon ka ba sa pagpapalawak ng operasyon ng motorcycle taxis sa labas ng Metro Manila?
DWIZ Research Report. Report.